Yan mga lods. Mamandaw tayo ng pinain natin. Kahit gabi na. Alas 8 na yata mahigit. Pero parang may huli tayo ngayon. Titingnan natin. Ayun, lods, oh. Grabe. Malaki. Dali tayo ng dalag-o yata ito uli. Yan mga kalods. Huli natin. Yan mga kalods, gabi na. Pero nakachamba tayo ng pang-ulam na naman kinabukasan. Tiyaga-tiyaga lang talaga. Yan, grabe oh. Napakalaki. Yung isang kawil ko ron, medyo nawala yung pain. Baka ako palos yung nakadali. Kaya babalikan natin para tangaran natin mamaya. Ano? Napakalaki. Sarap talaga pagka ganyan. Pang-ulam na tayo. Ayan, uwi na tayo. Para bukas ulit tayo magtatangad. <clears throat> Yung daan ko napakadamo.